Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon yung video ni Madam Korina Sanchez na kung saan pinupuri niya ang napakagandang proyekto sa Davao City, yung underground cables. Malinis tignan ng Davao. First in the Philippines siguro, Davao lang ang may nakagawa ng underground cable. So, pinalabas ni Korina Sanchez. Noong una, rated K ang kanya. I don't know ano nang pangalan ng programa niya. Nako, pinag-uusapan yan sa social media at balita, baka pinadelete na daw. Okay, so, ang unang nag-upload nito si Mr. Real Talker, tapos binigyan ng reaksyon ni Ako Kabibig. So, iparinig ko sa inyo, magbibigay din ako ng reaksyon. So, pakinggan natin si Miss Korina Sanchez. Pinuri niya ang Davao City, yung magandang ginawa.
Naging madali ang pagsasagawa ng underground cabling sa Davao. Ito'y dumaan sa maraming proseso. Nandiyan na ang pagsusuri sa paggagawaan ng sistema sa paglalatag ng mga kable na yan.
Ooh.
Hindi katulad sa itatayo pa lang ng mga establishmento, dito kailangan nilang ulit maghukay. Madalas sa Maynila tayo nakakakita ng mga moderno at makabagong lugar, mga mall, tirahan, at iba pang mga pasyalan. Pero sa isang syudad sa Mindanao, ang nakikipagsabayan sa pag-develop ng pamumuhay. May mga sasakyan na dekuryente na halos lahat. Mayroon ding modernong mga poste na walang kable kang makikita, hindi tulad dito sa Metro
Oh.
Ay, sandali, kaya nagpatalastas lang.
Don't hide the cough. Fight it with Mucosolvan 24 hours.
Manila. Pero may kuryente, nasaan ang kable? Ang buhay ng mga Davaoenyo, totoong guminhawa dahil iba ang Davao Power Up.
Boom. Yeah, galing.
Modernong buhay at pasilidad meron daw sa syudad ng Davao. Malinis at maayos na mga infrastruktura, mga sasakyang de-kuryente, at mabilis na transaksyon gamit ang mobile application.
Oh, ang linis. Grabe. Uy, walang kable-kable, oh.
Ang maunlad at high-tech na modern lifestyle na yan, sa Davao daw matatagpuan.
Modern high-tech lifestyle. Nasa Davao matatagpuan. Wow. Palakpakan. Natural. Let's honor the LGU. Let's honor the Duterte. Let's honor the mayor, the congressman. Grabe, ang galing ha. Sino kaya nagplano ito? Sino kaya ang nasa utak ng magandang pag-aasenso ng high-tech lifestyle? Kung sabi ni Korina Sanchez.
Buhol-buhol ang salasalamat ng mga kable ng kuryente. Dito sa Metro Manila, isang pangkaraniwang
Oh. Metro Manila yan, ha? Oh, yung mga hambog nga taga Metro Manila dyan, excuse lang sa mga mabubuting tao sa Metro Manila, hambog na hambog. Taga saan ka? Taga probinsya sa Davao. Oh, mga Bisaya pala kayo. O, tingnan nyo ang <laughs> lugar nyo. <laughs> Huwag na lang.
pangamba sa bawat tahanan at gusali, madalas pa nagiging sanhi ng sunog at aksidente.
<laughs> True.
Pero ibahin ninyo sa Davao dahil ang malalang problemang yan, kanilang nasolusyonan. Ito ang tinatawag na underground cabling, kung saan nasa ilalim ng lupa nakalagay ang mga kable.
Wow.
Mas ligtas sa mga sakuna.
Oh.
Aesthetic din ng sobra. Talagang Davao Power Up!
Grabe.
Habang kayo po'y nagbibigay ng kuryente sa lahat, no? That's your mandate. Bakit dito sa Davao yung underground cabling system?
It's unique because it's something that the local government is mandating. They're also spearheading the project.
See?
But one thing
Local government is mandating. LGU is mandating. So it means, alam nyo na kung sino ang may gusto na ganito ang gawin natin sa Davao na underground cabling. LGU, local government unit is mandating, ha? Take note, ha, hindi to private.
special about this one, Korina, is this is where we experience the close collaboration and coordination of all agencies involved. So it's not only Davao Light that's doing this. The mandate is actually for all cable companies, including telcos, who construct their lines underground.
Ang ganitong sistema ay hindi lang ginamit sa mga kable ng kuryente, kundi pati na rin sa mga telekomunikasyon. 2014, inumpisahan na ang proyekto sa pangunguna ng lokal na pamahalaan ng Davao.
Wow!
Sa pamamagitan ng proyekto, naging mas ligtas sa publiko ang mga poste at kawad ng kuryente, lalo na sa mga kahabaan ng highway.
Ano yung mga benefits nito? You actually eliminate that possibility of electrocution. Tapos yung mga telcos, di ba, siya ang nasasagi ng mga malalaking sasakyan during typhoons, you eliminate that possibility of danger to the public.
May napapansin ba kayo sa mga kalsada dito sa lungsod ng Davao? Ako may napansin. Aba, walang mga buhol-buhol na kable sa mga poste ng kuryente dito. Isa yan sa mga isinusulong ng Davao Light. Ang underground cabling system ang tawag para sa mas maganda nga naman at ligtas na pagsusupply ng kuryente sa So, di ba? Daig pa ang Metro Manila. Sana all.
Sana all, di ba?
Okay. <laughs> So, ano ngayon ang masasabi nyo? Na? Lalo na sa inyo na hindi pa nakakapasyal sa Davao. Ako, last na namasyal ako doon is may bisita kami. Mga 2021 or 2022. Kikita ko ito. Talagang masinop, maayos ang Davao. Okay? Mabuti na lang at may Korina Sanchez na nakapansin at inilabas niya sa programa niya. Yan ang tunay na mga journalist. Hindi iniisip yung political inclination o ano. Salute to Miss Korina Sanchez. Isa siya sa mga hinahangaan ko tunay. Korina Sanchez, Boy Abunda, sino pa? Yung sina Rigoberto Tiglao, Ted Failon. Yan ang mga tunay. Okay? Purihin ang dapat purihin, batikusin ang dapat batikusin. So ito, ang gandang papuri sa Davao City. Nagsimula 2014. Sinong mayor sa Davao noong 2014? Mayor Rodrigo Doa, si Mayor Duterte pa. Kasi 2016 siya nanalong presidente, di ba? Oh. Sinimulan ng ama, pinagpatuloy ng anak. Dalawang anak. So, malinis ang Davao. The only city sa Pilipinas na wala kang makitang buhol-buhol na linya ng kuryente, hindi lang kuryente, kahit yung mga telecommunications. Yan lang. O ano? You cannot put a good man or woman down. Lalo na ngayon na sentro sa paninira ang mga Duterte. Kaliwat kanan ang mga investigasyon, okay lang. In aid of legislation, kailan kung minsan sumusobra. Kaya tuloy si Mabanggia uli, share ko ulit yung payo o pagpuna ni General Romeo Poquiz sa kanyang Facebook post na sumusobra na o pampapasikat lang yung mga hearing na yan, both the houses of Congress. Kaya wag na lang i-live dahil nakakasayang lang gastos ng ano. So, in aid of legislation or in aid of persecution. So, kumusta ang video na yan? Ipapadelete ba? <laughs> Kasi it's a living testimony kung anong klaseng leadership ang mga Duterte meron sa Davao City.
Oh, meron pang isang ano, yung Department of Trade and Industry. Sa ngayon, bago lang competitiveness survey na ginawa nila among cities, urbanized cities and municipalities in Mindanao and Visayas. Ang nangunguna, Davao City in terms of infrastructure and in terms of economic activity o development. Panalo ang Davao. Yan ang tatak Duterte. Na ngayon, gusto nilang talunin ang Duterte ngayon, ngayong midterm election sa Davao. Oh, I don't know, sinong ikakandidato nila. As usual, Nograles. Nako, wais si Tatay Digong. Ayaw niyang pagtawanan sila ng kabilang grupo, Marcos Camp, na wala na kayong silbi, natalo kayo sa Davao. So, I hope totohanan ni PRRD yung sabi niya sa kanyang press conference kumakailan na if you want me to run for mayor, I will run for mayor. Huwag niyo akong asahan na tatakbong senador dahil hindi ko na kaya. I'm old. Gusto niyo ba akong mamatay? <laughs> Tapos nag-warning na siya sa mga drug lords, mga drug, get out of my city, I don't want you, you will die. Yung as usual Duterte style. So, sana hindi i-delete ang video na ito. Sana tuloy-tuloy para mas marami. Share, share, share lang tayo para malaman ang katotohanan anong klaseng leadership ng mga Duterte sa Davao City.